Ehpaano kung si Lito Lapid ang pag-usapan natin? Paano kung akala ng iba wala siyang nagagawa sa Senado?
Nagkakamali kayo.
Madalas kasi naririnig natin na tahimik lang itong si Lito Lapid. Hindi siya palasagot sa debate, hindi siya madaldal sa English. Kaya napapaisip ang mga tao, ehpaano siya nanalo uli?
Pero, ehpaano kung sabihin ko sa iyo na mahigit 100 batas na ang naipasa niya sa loob ng halos 18 taon niyang panunungkulan? Siya ang may akda ng Free Legal Assistance Act o libreng abogado para sa mahihirap. Siya rin ang nasa likod ng Arnis Law, kaya pambansang sport na ang Arnis sa Pilipinas. At kasama sa mga nagtulak ng Senior Citizens Law at Foundling Recognition Act. Ehpaano kung isipin natin na hindi lahat ng trabaho sa Senado ay tungkol lang sa debate sa Kamara? So ehpaano kung sa susunod na eleksyon, ang tanong mo na ay hindi lang magaling ba siya magsalita, kundi ano ba talaga ang kanyang nagawa?